Pag pumunta kayo ng A-ET Dam, mga idol, ito yung dadaanan nyo. <laughs> What's up, mga idol? For today's video ay pupunta tayo ng A-ET Dam sa Sulat, Eastern Samar. Bago tayo magsimula, syempre shoutout muna sa matalino na nating kabatch na si Abner Alagabia o Abs Alagabia. Shoutout sa'yo, padi. Sa mga gusto magpa-shoutout, just comment down below. Bago tayo makarating ng bayan ng Sulat, ay kakaliwa tayo sa kalsadang 'to. Papasok sa barangay ng San Mateo, San Juan, A-ET at Mabini. Huwag kayong mag-alala dahil ang kalsada dito ay sementado na. May mga part lang na kalahati pa lang ng kalsada ang sementado at meron ring pataas at pababang kalsada. Pero expect nyo rin na maganda ang view na madadaanan nyo dito. Di mo kunin form, harap pala dito.
Harayo pa it, kuya.
Bato mayag? Mabira naghihirot na motor. Ata, nagsulod pa. Ay, kukuan na.
Marami na. Kun makakalsada, ano nga di. Bisan la nga tubtob didto ngan mo. May pit barangay ngay-an, kuya, adto?
Mabini. Kasi
Aw, Mabini.
Kay atin nila kapitan, atin nila ang kuliko.
Oo.
Ano na sila, ito, sa tambayan nila, sa
Ginmumotor ngadto, kuya?
Oo.
Aw.
Pero wala ni, nakalito, di ba? Baryo naman eh.
Tag-20 mo na nga ito sa akin. Oo, puro kami na ito, video na ito. Pero puro nga, nakakapagkumain. Baw, mabalik natin ito, ito, ito. Mapunta ko yan.
Sige, kuya, thank you.
Taas ng tubig. Kasi maulan dito ngayon. Sunod-sunod yung pag-ulan dito kaya tumaas yung tubig. Pero pag hindi maulan, humihina yung agos ng tubig. Kaya hindi umaapaw yung tubig dyan sa taas, eh. So hindi na umaapaw. So ngayon, nakakatakot maligo kasi mas malakas yung flow ng tubig. Yan. Malakas yung flow ng tubig, mga idol, eh. So hanggang dito lang tayo, hindi tayo pwede maligo. Dito lang tayo sa may hagdan. Wow. May falls. So sa mga gustong maligo dito, timing nyo lang na ano, summer, hindi maulan. Kasi pag maulan, umaapaw yung tubig sa dam, yung sa likod. Kaya malakas yung agos ng tubig. Pag hindi maulan, hindi umaapaw yung tubig sa ano eh, sa dam. Pwede kayo maligo.
Ang A-ET Dam ay matatagpuan sa pagitan ng Barangay A-ET at Barangay Mabini, Sulat, at sa kahabaan ng Sulat River. Malaking tulong ang dam sa mga mamamayan ng Sulat, Eastern Samar. At nagsisilbi rin itong tourist attraction sa bayan ng Sulat dahil dinadayo ito ng mga tao na gusto magpalamig at maligo kapag mainit ang panahon. Sa mismong binabagsakan ng tubig galing sa taas ng dam ay maraming namamangha at nagpapapicture dito. Siguraduhin nyo lang na pag pumunta kayo ng A-ET Dam ay maaraw at hindi maulan. Dahil kapag maulan, ang tubig dito ay nagkukulay brown at medyo tumataas at lumalakas rin ang agos ng tubig. Dahilan para maging delikado ang pagligo dito. Kaya ang perfect na pagpunta dito ay tuwing summer o pagkatapos ng rainy season.
Mga idol, pag nagpaplano kayo pumunta dito sa A-ET Dam ngayong summer, okay dito, maganda dito. Wag lang kayo pumunta ng maulan. <laughs> Katulad ng pagpunta namin kasi nung mga nakaraang araw ay maulan, so ang taas ng tubig. Yan, umaapaw sa dam. So pag normal naman na hindi maulan, hindi naman ganyan kalakas yung tubig.
Sarap siguro maligo dito, no? Sayang eh. Pagpunta natin, mataas yung tubig. Baha. Umaapaw sa dam eh. So next time na lang. Iba talaga ang biyaya ng kalikasan. Hindi lang nakakatulong sa mga tao, lalo na sa mga magsasaka. Ito ay nagiging tourist attraction pa dahil dinadayo ito ng mga tao sapagkat maganda ang lugar at masarap maligo dito. Kaya lagi nating iingatan ang ating kalikasan dahil malaki ang pakinabang natin dito.
Tsaka mga idol, medyo mahirap pala yung kalsada dito. Ang hirap ng daan dito. So dito na lang papasok sa may A-ET Dam. Pero sa mga barangay sa San Juan, okay naman, simentado naman. May mga simentadong part na naman. Dito lang pagpapasok ka na ng A-ET Dam. <laughs> Ang hirap ng kalsada. Lubak-lubak.
Bakit nga ba kailangan magtayo ng dam? Una ay para mag-ipon ng tubig para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ang dam ay nag-iimbak ng tubig mula sa ulan o ilog na ginagamit para sa inuming tubig, paligo at iba pang pangangailangan ng mga komunidad, lalo na sa tagtuyot. Halimbawa, ang Angat Dam ay pangunahing pinagmumulan ng tubig sa Metro Manila. Pangalawa ay para makontrol ang pagbaha. Pinipigilan ng dam ang malakas na agos ng tubig sa panahon ng malakas na ulan o bagyo na nagbabawas sa panganib ng pagbaha sa mga kalapit na lugar. Pangatlo ay paglikha ng kuryente o hydroelectric power. Ginagamit ang daloy ng tubig sa dam upang gumawa ng kuryente at renewable na enerhiya tulad ng sa Magat Dam sa Isabela. Pang-apat ay suporta sa pagsasaka o irigasyon. Iniigib ng dam ang tubig para patubig sa mga sakahan, lalo na sa panahon ng tag-araw. Halimbawa, ang Pantabangan Dam sa Nueva Ecija ay nagpapaigting sa produksyon ng palay. Panglima ay libangan at turismo. Ang lawa ng dam ay nagiging atraksyon para sa mga aktibidad tulad ng fishing, boating o sightseeing, tulad ng Ambuklao Dam sa Benguet. Ang dam ay mahalaga para sa ligtas na tubig, seguridad sa kuryente, proteksyon sa sakuna, at pag-unlad ng agrikultura at ekonomiya. Ito ay isang matalinong paraan upang pamahalaan ang likas na yamang tubig para sa kasalukuyan at hinaharap. Subscribe to my YouTube channel and follow my Facebook page for more videos. Ingat!